Hindi ko inaasahan ito. Naghahanda ang mga Ukrainian na magprotesta laban kay Zelensky dahil ito sa panukalang batas bilang labing dalawang libo apat na raan labing apat, isang batas na kakapasa lang sa parlamento ng Ukraine. Ilang oras lang ang nakalipas na may boto na dalawang daan at animnapu't tatlo laban sa labintatlo. Ayon sa batas na ito, ang dalawang independenteng ahensya laban sa korupsyon sa Ukraine, ang National Anti-Corruption Bureau, N A B U, at ang Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office, Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office, ay ngayon nasa ilalim na ng autoridad ng pamahalaan ng Ukraine. Mula pa noong kasarinlan ng Ukraine, malaking issue na ang korupsyon sa gobyerno nito at ito ang naging dahilan ng Maidan Revolution noong dalawang libo at labing apat. Itinatag ang mga ahensyang ito pagkatapos ng rebolusyon upang masiguro na ang pamahalaan at mga opisyal ng Ukraine ay magiging mas malayo sa korupsyon. At ito mismo ang dahilan kung bakit ang mga mamamayan ng Ukraine at mga sundalo ng Ukraine ay sobrang-sobrang galit. Dahil paano magbabantay ang isang ahensya laban sa korupsyon sa gobyerno kung ang gobyerno mismo ang namamahala rito? Ang mga ahensyang ito ay independyente mula pa noon. Ngunit ayon sa batas na ito, maaari itong magbago. Ngayon, habang nire-record ko ito, kailangan pa rin ng panukalang batas na ito ng pirma ng Pangulong Ukranyano na si Zelensky para maging opisyal na batas. Pero maaring nangyari na iyon. Wala pa lang tayong kumpirmasyon dahil ang batas na ito ay ipinakilala ng administrasyon ni Zelensky. At iyan ang dahilan kung bakit may mga panawagan para sa protesta sa gitna ng Kiev habang nire-record namin ang video na ito. Kung mangyari man iyon, ito ang magiging unang pagkakataon na makakakita tayo ng protesta laban sa pamahalaan ng Ukraine mula nang magsimula ang malawakang pananakop ng Russia. At hindi lang mga mamamayan, pati mga sundalo ay nananawagan din ng protesta sa labas ng opisina ng Pangulo ngayong gabi, gaya ng nakikita ninyo sa inyong screen. Kaya talakayin natin kung ano nga ba talaga ang panukalang batas na ito, ano ang tinatanggal nito, at bakit galit na galit ang mga Ukrainian. Nauunawaan ko na kapag binabanggit ko ang mga Russian bot na nagdi-dislike ng mga video natin, maraming nagsasabing nagsisinungaling lang ako para mas maraming mag-like sa aking mga video. Oh, hulaan mo! Kumpirmado na ng Google na parehong may mga state-sponsored na propaganda campaign ang China at Russia sa YouTube. At kamakailan lang, kinailangan ng YouTube na tanggalin ang labing isang libong channel na pinondohan ng gobyerno ng China at gobyerno ng Russia. Tulad ng iyong nakikita, hindi kami nagsisinungaling kapag sinasabi naming Gumagastos ang mga gobyerno ng milyon-milyon, kung hindi man bilyon, para kontrolin ang nakikita ng mga tao sa ibang bansa. At kaya naman mas mahalaga ngayon ang tulong mo kaysa dati. Kung maaari, pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Makakatulong ito sa video na ito. Ang tweet ni Devana Ukraine ay nagpapaliwanag ng sitwasyon sa Ukraine at kung bakit ito ay isang malaking issue. Simulan na natin. Maaaring may ilang bagay dito na makakainis sa'yo, lalo na kung naaaliw ka na sa imahe ni Zelensky bilang isang bayani. Pero hindi ito propaganda ng Russia. Makikita mo ang mga ulat na ito sa Ukrainian media at maging sa mga kilalang international na pahayagan. Sumagot na ang G seven at European Union sa mga pangyayaring ito. Kung may alinlangan ka, maaring magtanong sa Artificial Intelligence. Una, layunin ng Ukraine na sumali sa European Union at binigyan sila ng mga gawain na kailangang tapusin bago sila matanggap. Kabilang dito ang maraming batas na dapat ipasa at mga institusyong dapat itatag. Bilang bahagi ng reforma laban sa korupsyon, sa utos ng European Union, lumikha ang Ukraine ng National Anti-Corruption Bureau, ang Pambansang Anti-Corruption Bureau, Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office, ang Specialized Anti-Corruption Prosecutor's Office, at Bureau of Economic Security, ang Economic Security Bureau ng Ukraine. Ang mga ito ay inaasahang gagana bilang isang Special Forces Unit, mga anti-corruption detective, at mga economic enforcement officer. Inatas ng European Union na maging independyente ang mga ito mula sa pamahalaan. At ang pamunuan ay dapat mahalal sa malinaw at patas na kompetisyon, hindi sa pamamagitan ng political appointment. Mahalaga ito dahil ito mismo ang tinatarget ng panukalang batas. Nagsimula ng makipagtulungan ang mga institusyong ito sa mga mamamahayag at aktibistang laban sa korupsyon, tulad ng Anti-Corruption Action Center at B I P S Info at iba pa. Dahil halos walang korupsyon sa mga karaniwang mamamayang Ukranyano, nakatuon lahat ito sa pamahalaan. Ang mga investigasyon ay natural na nagsimulang tumutok sa mga opisyal, mga opisyal ng adwana at mga ministeryo. Nadiskubre nila ang korupsyon sa loob ng opisina ng Pangulo na di umano'y pinamumunuan ni Andriy Yermak. Ngayon, mag-pause muna tayo dito dahil ito ay isang napakahalagang tao. Si Yermak ang Chief of Staff ng Pangulong Zelensky ng Ukraine. At bukod pa roon, isa rin siyang mahalagang tao sa National Security and Defense Council. Mula sa labas na pananaw, siya ang kanang kamay ni Zelensky na may pambihirang impluwensya. Kaya tinatawag siya ng marami sa media bilang pangalawang pinakamakapangyarihang tao sa Ukraine, kasunod lamang ni Pangulong Zelensky. Mula nang mag-umpisa ang digmaan noong dalawang libo at dalawampu't dalawang hindi na sila mapaghiwalay. Magkasama sa mga bunker at sa mga pagbisita sa frontline.
habang magkatuwang na nagtratrabaho para sa kapayapaan. Nakailang opisyal na pagbisita na siya sa Estados Unidos at paminsan-minsan ay nag-iisa lang siyang pumupunta. Hindi niya sinamahan si Zelensky. At dahil doon, may ilang-ilang kontrobersya tungkol sa kanya, lalo na sa Washington. Kasi marami sa Washington ang nakikita siyang masyadong makapangyarihan. Hindi lang siya ang chief of staff. Kontrolado niya ang foreign policy, koordinasyon ng intelligence, pagtatalaga ng mga hukom, at ang mga kwento sa media. Kaya maraming United States diplomat ang nag-aalala na masyadong maraming desisyon ang kinokontrol ng iisang opisyal na hindi naman inihalal, na maaring maging delikado sa isang demokrasya, lalo na sa panahon ng digmaan. Ngayon na alam mo na kung gaano siya kahalaga at kung sino siya. Balikan natin ang ulat na iyon. Sinisi ni Yermak ang mga deputy at lumabas siyang malinis. Kalaunan, lumabas ang isyu ng korupsyon. Pagkatapos ay lumabas ang mga isyu ng korupsyon na direktang konektado kay Defense Minister Reznikov na nagbitiw sa pwesto ngunit nakaiwas sa parusa. Isa pang eskandalo ang kinasangkutan ni Deputy Prime Minister Chernsov na tumangging bumalik sa Ukraine mula sa ibang bansa matapos siyang mabunyag, hanggang sa napilit siya ni Zelensky na bumalik. Hindi lang siya nakaiwas sa kaso, kundi nakakagulat na nanatili pa siya sa kanyang posisyon. Pangatlo, sa kompetisyon para sa Economic Security Bureau ng Ukraine, nagwagi si Alexander, isang veterano ng digmaan. Walang legal na karapatan ang gobyerno na tanggihan ang kanyang pagkakatalaga. Ang European Union ang pumili ng mga kandidato at ang botohan sa Ukraine ay malaya. Ang tanging tungkulin ng gabinete ay opisyal na italaga ang nanalo. Pero hiniling ni Zelensky na palitan ang independiyenteng veterano ng digmaan ng isang tapat na kandidato na konektado sa opisina ng Pangulo. Tumanggi ang komisyon. Kaya sa utos ni Zelensky, nilabag ng gabinete ang batas ng Ukraine at tumangging italaga ang nanalo. Ang kanyang amang, matagal nang nahiwalay at iniwan siya noong bata pa, ay sinasabing may pagkamamamayan ng Russia. Hindi nga nakikipag-usap sa kanya ang nanalo at naniniwala siyang may pagkamamamayan ng Ukraine ang kanyang ama dahil nakatira ito sa Ukraine. Nakakatawa talaga ang buong issue. Lalo na't sinuri, sinuri siya ng S B U bago ang kompetisyon at wala namang nakitang problema. Samantala, ang buong pamilya ni General Skritsky ay nakatira sa Russia at sumusuporta kay Putin. At ang kapatid ng tagapayo ng Pangulo ay nakatira rin sa Russia at sumusuporta rin kay Putin. Gayunpaman, ang mga taong ito ay may buong access sa mga state secret Apat. Pagkatapos, sinimulan ni Zelensky ang pampulitikang pag-uusig laban kay Vitaly Sabunin, pinuno ng Anti-Corruption Action Center. Pag-uusapan natin ito ng maikli batay sa isang interesanteng ulat mula sa Financial Times. Ngunit ituloy muna natin ito. Isinagawa ang mga pagsisiyasat ng walang court warrant sa kanyang unit militar, isang classified na strategic facility, pati na rin sa bahay ng kanyang asawa at mga anak, isang lugar na matagal na niyang hindi napupuntahan. Pati ang ina ng yumaong pilotong bayani na si Juice ay naging target din. Ano ang opisyal na dahilan ng pag-uusig na ito? Na ginamit ni Sabun ang sasakyan ng gobyerno sa isang business trip na pinapayagan at legal naman. Lahat ng pangunahing media outlet at organisasyon ng sibilyang lipunan sa Ukraine ay kinondena ang mga raid at nagbabala na nagsisimula ng magmukhang isang authoritarian na rehimen ang Ukraine. Maraming kanluraning gobyerno ang hindi pinansin ang issue. Ngunit may ilang international na outlet gaya ng Guardian na nagulat tungkol sa panunupil. Mahalagang tandaan, mga kaibigan, nangyari ito ilang araw lang ang nakalipas. At pagkatapos ng ilang araw pa, lalo pa nilang pinaigting ang kanilang mga aksyon laban sa mga ahensya at organisasyong kontra korupsyon. Nagkakagulo ang mga bagay sa pinakamasamang panahon. Pag-uusapan natin yan maya-maya, pero ituloy muna natin ang ulat na ito. Ilang araw matapos nito, pitumpung sabayang raid ang isinagawa sa Nabu at Sapo. Muli na namang ilegal at walang mga court warrant. Hindi opisyal. Ang dahilan na ibinigay ay naghahanap sila ng isang ahenteng Ruso na tumulong sa isang opisyal ng Federal Security Service at isang dating member of parliament na makatakas mula sa Ukraine. Ayon sa mga opisyal na dokumento, ang mga pagsisiyasat ay tungkol sa isang aksidente sa sasakyan tres a kwatro na taon na ang nakalipas, kung saan ang empleyado ng Nabu ay nagbigay ng paunang lunas sa mga nasugatan. Ang totoong dahilan? Nagsimula ang Nabu ng investigasyon laban sa dating boss ni Zelensky noong panahon ng kanyang pagiging komedyante na tumakas palabas ng Ukraine kasama ang kanang kamay ng oligarkang si Kolomoisky. Si Kolomoisky rin na nagdala kay Zelensky sa kapangyarihan at ngayon ay nakakulong na. Regular na inilalantad ng Nabu ang mga ahenteng Ruso sa loob ng S B U. May isa na namang nahuli ngayong araw. Ang mga raid na ito ay isinagawa ng S B U sa direktang utos ni Zelensky. Ipinahayag nila na nakatuklas sila ng ahenteng Ruso sa Nabu. Hindi na nakakagulat iyon dahil saan-saan may mga ahenteng Ruso. Subalit ang insidenteng ito ay nagbunga ng pandaigdigang pagpuna. Kagabi, pinuna ng G P ang pamahalaan ng Ukraine dahil sa pag-uusig sa Nabu at Sapo at humiling ng agarang pagpupulong. Nagpahayag ang European Union delegation sa Ukraine ng mga rekomendasyon na ipagpatuloy ng pamahalaan ang mga reforma laban sa korupsyon.
nang hindi sinisira ang mga nagawa na. Ngayon, nagsumite si Zelensky ng panukalang batas sa parlamento na naglalayong alisin ang pagiging independyente ng parehong ahensya at ilagay ang mga ito sa direktang autoridad ng Prosecutor General. Ibig sabihin nito, hindi na nila magagawang imbestigahan ang korupsyon sa gobyerno at maaaring isara ng Prosecutor General ang anumang kaso sa pamamagitan ng kautusan. Dahil halos lahat ng korupsyon ay nasa loob ng gobyerno, tuluyang mamamatay ang mga institusyong ito. Para sa konteksto, ang Prosecutor General na itinalaga ni Zelensky ay bumagsak sa integrity test at hindi man lang kwalipikado para maging regular na prosecutor dahil sa mga naunang alegasyon ng korupsyon. Ang kanyang pagkakatalaga, ang unang eskandalo na nagpasimula ng lahat ng ito. Mga international na ahensya at grupo ng civil society sa Ukraine, nagbabala na ang pagpasa ng batas na ito ay maaaring magtapos sa proseso ng pagsali ng Ukraine sa European Union, kanselahin ang visa-free regime, at magdulot ng parusa mula sa European Union. Pero hindi iyon naging hadlang sa mga Member of Parliament ni Zelensky na mayorya sa parlamento at hindi na kailangan ng ibang mga faction para maipasa ang mga batas. Naipasa ang batas kahit na hinarangan ang podium ng parlamento. Nabigo rin ang mga tangkang alisin ang speaker ng parlamento dahil sa umano'y paglabag sa proseso nang ilagay sa agenda ang panukala ni Zelensky. Kaya sa madaling salita, nakuha ng Rusya ang gusto nito. Ngayon, nakakalungkot lang talaga ito. Hindi ko alam kung bakit ako natatawa, pero ang buong problema ay walang paliwanag mula sa gobyerno at kay Zelensky kung bakit nila kailangang gawin ito. Walang kahit anong paliwanag kung bakit kailangang ipasa ang batas na ito, kung bakit kailangang gawing batas ang panukalang ito. Nakakabahala, posibleng harapin ng Ukraine ang mga parusa tulad ng nangyari sa Georgia. Umaasa pa rin ako na hindi makakansela ang ating pagpasok sa European Union at ang visa-free na sistema, pero napakataas ng panganib na masuspinde ito. Ngayon, ang gobyerno ni Zelensky, si Zelensky mismo, at ang kanyang mga mambabatas sa parlamento ay nagtaksil sa rebolusyon ng Maidan, nagtaksil sa Ukraine, at nagtaksil sa lahat ng mga Ukrainian. Ginagawa mismo ang sinusubukang gawin ng Russia sa pamamagitan ni Yanukovych, kasalukuyang presidente si Yanukovych. Ang rebolusyon noong dalawang libo at labing apat at ang timing nito ang nagpalala sa sitwasyon. Inaaprobahan ni Trump ang sampung bilyon na tulong at nagbabago na rin ang pananaw ng United States sa Ukraine na pinapalakas ang presyon sa Russia. Sa huli, ang sampung bilyon ay dapat mapunta sa mga frontline. Ngunit, Maaaring magkaroon tayo ng ilang problema dahil dito. At bukod pa roon, simula pa noong nagsimula ang digmaan, sigaw na ng mga propagandista ng Russia kung gaano ka-corrupt ang Ukraine. May mga eksperto mula sa Ukraine na dumalaw sa channel na ito, dumalo sa podcast at nagpaliwanag, ito ay totoo. Napaka-corrupt na bansa ng Ukraine. Pero ang dahilan kung bakit nahuhuli natin ang lahat ng mga katiwaliang ito ay dahil sa mga ahensiyang ito. May kaunting tulong na ninakaw ng maraming tiwaling tao sa gobyerno, pero nahuli sila. Kapag sinabi kong maliit na halaga, ibig sabihin ay maliit na porsyento lang. Pero umaabot pa rin ng dolyar forty to fifty milyon na nanakaw. Subalit nahuli ng mga ahensya ang mga ito kaya nalaman natin. Ngayong nasa ilalim na ng kontrol ng gobyerno ang mga ahensyang ito, lalo pang nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga propagandista ng Russia para itulak ang anumang nais nila. Tinulungan ng Europa na mailayo ang relasyon ni Zelensky mula sa bingit ng pagbagsak matapos ang gulo sa Oval Office. Pero ngayon, itong pagkakamaling hindi naman napilitan ng Kiev. Saan na ngayon mapupunta ang pagsali ng Ukraine sa European Union? Hayaan mong sabihin ko sa'yo, hindi talaga maganda ang kalalabasan para sa anumang pag-asa ng mga Ukrainian na makapasok sa European Union dahil ito ang pahayag na natanggap lang namin mula sa German Foreign Office. Ang independensya at lakas ng mga institusyon ng Ukraine laban sa korupsyon ay naging susi sa mga pagsisikap ng reforma kamakailan. Patuloy na susubaybayan ang pag-unlad ng Ukraine. Suportahan ang Ukraine. At ito ay bilang tugon sa pahayag ng mga embahador ng G seven na nagsabi ng ganito. Ang G seven ay masusing sumusubaybay sa mga kaganapan ngayon sa N A B U, kabilang ang investigasyon sa ilang empleyado dahil sa umano'y mga krimen. Nakipagkita kami sa N A B U at tinalakay ang aming mga malalim na alalahanin sa kaganapang ito sa mga pinuno ng pamahalaan. Lahat tayo ay may iisang layunin na suportahan ang transparency, mga independiyenteng institusyon at mabuting pamahalaan. Pinahahalagahan namin ang aming pakikipagtulungan sa Ukraine sa sama-samang paglaban sa korupsyon.